Ayan po, magandang araw po sa inyo lahat kasi ngayon lang po ako guys nakapag-update sapagkat ako po ay busy-busy po sa atin pong mga delivery. Ayan po yung ating pong mga order ng ating pong massage therapy oil. Hindi, napakarami na po guys ang nakasubok ng ating pong massage therapy oil. Sa mga hindi pa po guys nakaka-order, ito po ang pinakang darating po sa inyo na massage therapy oil na talaga naman pong 100% po na talaga naman po nakakapagpahaba po ng inyo pong mga junjun. Ayan. Hindi sa mga nagtatanong po, paano nga po ba ang pagmamasahe po naman ganito guys? Inuulit ko po, 10 minutes po ang pagmamasahe po sa inyo po mga junjun. And then after 10 minutes, hindi palipasin nyo po ang 15 minutes, saka po kayo maligo o kasaka po ninyo banlawan. Makakaramdam po kayo dito guys ng magkahalong init at lamig. Yun po yung inasabi ko palagi kapag ito pong ating pong massage therapy oil ay inyo pong minasahe po sa inyo pong mga junjun. Napakaganda po ng ating pong mga feedback ng ating pong mga buyer. Lahat po ng feedback po ay talaga ng pong 100% talaga pong nakakapagpahaba, nakakapagpabanat po ng inyo pong mga junjun. Hindi sa pag-open po ninyo ito guys, ayan, sa pag-open po ninyo nito, and then makakaamoy po kayo dito ng parang aroma. Yung aroma po guys is yung pinakanggaling po sa pinakang katas po ng po isang punong kahoy na talaga naman pong ito po yung pinakang effective. Super effective po nito guys. Talaga naman po sa mga hindi pa po guys nakaka order po sa akin po nito. Ito po yung itong ngayong araw po na ito apat po yung ating pong i-deliver po ngayon po sa GNT para naman po ma-deliver na po sa mga umorder po ng ating pong massage therapy oil. Talaga naman po dinadagsa po tayo kaya talaga po minsan na lang po ako mag-vlog, nakikita nyo naman po sapagkat napaka-busy po natin sa pagkuha po ng mga sangkap po nito. Ayan, napakahirap po kasi guys kumuha ng isa sa nasangkap po na ating pong ginagawang massage therapy oil. Okay, sa mga hindi pa po guys nakaka-order, meron na po akong Shopee account. Pwedeng pwede po kayo dong umorder po, COD. Ayan, babayaran nyo po yun after po ma-receive po ninyo ang inyo pong mga order. Napakaganda, huwag na po kayong magpahuli, huwag na po kayong magpatumpik-tumpik kasi naghahanap po sa mga kalimitan po sa ating po mga Pinoy na talaga naman pong naghahanap po ng remedyo para naman po kahit papaano ay humaba po mga junjun. Ito po is into 30 ml po na ito ay magagamit po ninyo ng at least 20 days. Tatlong patak. Ayan, tatlong patak lamang po nito na tiko-konting patak, and then ito na po once a day lang po ninyo gagamitin po ito. Naintindihan nyo guys? And then yun nga po, sa paggamit po ninyo ng ating po massage therapy oil, makakaramdam po ang inyo po mga junjun po na naghahalong init at lamig. Napakaganda po ninyo guys. And then bukod pa sa ron, hindi napapansin naman po ninyo na kapag ka yung atot tayo ay umiidad-edad na, yung pangungulubot po ng ating po mga junjun ay talaga naman pong naando na yung pangunguluntoy, talagang lumalabas yung parang balat, parang balat na lang po ang ating makikita po sa ating pong mga junjun.
Ito po ay the best guys para mabanat. Okay? Nababanat po ang balat po ng inyo pong mga junjun kapag ka ito po ay inyo pong minasahe. Sa mga nagtatanong po, wala po itong side effect. Basta lamang po, tatlong patak, nasabi ko lamang po, tatlong patak lamang po ang ilalagay po ninyo kapag kayo po ay nagmamasahe. Once a day. Kung tatanungin nyo na po guys, kung umaga o sa gabi, nasa sa inyo po yun kung umaga po ninyo gagawin or sa gabi. Yan, kung basta once a day po, tatlong patak lamang po ang inyo pong imamasahe po sa inyo pong mga junjun. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik. Ito po yung aking Shopee account sa lahat po ng mga order. Narito po yung link sa ibaba ng description box. Pakiclick na lang po o kaya po contact po kayo sa aking Facebook page, RVRTV. Maraming pong salamat. God bless.